Ah, isang karton lang dala mo?
Hindi mo nila lang sobra kasi pagka nabilad sa araw kasi pangit. Kaya nga sabi ko, oy, ayaw kong tanggapin niya pag hindi akin.
Oh, diba? Bali parang ako na lang pala umubos. Ah, nagkalokohan sa Pinas. Ah. Magkano, ilang piraso ba ang isang box?
Isa-isa.
16 lang? Ay, para sa akin na pala talaga napunta.
Wala na nga, eh, hindi na nga. Ibigay ko na sa'yo.
<laughs> Di sana, bumili na lang pala ako isang box nga po. <laughs>
Hello, idol! Idoling!
Ibig sabihin ako lang ang bumili ng isang box.
Hindi, mayroon pa.
Asan ang box nito?
Ito, is the size yan eh.
Oh, ay halos 15 na yung nakuha ko ah.
Okay, sige, sige. Di, ano, design.
Ayos ko rin ah. Isang box nga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Oo. 15.
Oh, di isa na lang natira. Kasi isa.
Andun sa ano, kinuha ka kanina?
<laughs> Isang piraso lang kinuha sa akin, dami. Ang gulo ng ano ko, kumakain ako ng pansit, mga ka-viewers. Oh.
Ay, nako, puro.
Ito talagang tao na to.
Oy.
Hindi yan pupunta dito nang hindi ako kumakain.
Ay, anong gawin ko? Be?
Ano?
Huwag ka kumain muna mamaya ka ng tanghali.
<laughs> Ano nga yan?
Ang jelly?
Yung jelly.
Ilan? Nagtaas na ng 3 ha?
May coke ba tayo?
Oh, mayroon. Mayroon bang apat?
May coke?
Oh. Coke na jelly?
Mm-mm.
Oh, apat na lang yung natira.
Dala. Hala, ano ba yan? Mamaya ka na lang. Baka padala ko na lang doon ng 1.
Sige.
Mm-mm. Kasi kumakain ako eh.
Damihan mo natin, hindi kami sarado.
Ha?
10 days daw.
Bakit?
Basta sarado kami 23 30.
Oh!
23 hanggang 13.
Mama, malinis ba to? Hugasan mo na lang. Ay, tanggalin mo na lang yung laman. Aray ko, hindi maganda yung ano ko. <laughs> Parang may laman sa loob. Yung kape ko doon lalamig na. Ano? Dalawang Coke, tatlong white, dalawang assorted.
Okay.
Jelly, mga ka-viewers.
Diyan mo ba, ah?
Oo, kasi naubos yung aking mga jelly dito. Yon. Ayan, mga ka-viewers. Swerte na naman sa atin ngayon si Gamis. Pero sa Gamis, marami pa akong stocks. Kaya, medyo laylo tayo sa ano, sa Gamis. Ang gumagalaw talaga ngayon itong crinkles. Ayan, madilim. Kasi masarap ang ano niya ngayon. Parang masarap yung pagkagawa. Dati kasi parang matuyot. Ngayon masarap. Kaya ayan, yung mga customer ko is halos bumibili talaga sila ng isang balot. Sa gami, ayan, medyo konti lang ang kukunin natin ngayon. Kasi yung nakuha ko dati na ang dami, meron pa tayo. Pero marami na rin naman tayo ditong blanco.
Open dam.
Pero, o sa kabila.
Ah, pwede na sila dyan.
Kasya ba? Hindi, dyan. Dyan naman talaga kasi yan nakalagay.
Dito tayo. Lika. Tingnan mo na kung gwapo yung nagbubuhat.
Hindi, matanda na kami. <laughs>
<laughs> Diyan na lang.
Ah.
Bakit ang labo ng camera ko?
Oh. Itapo mo na yan.
Ano ba yan? Dalawa? Kulang ba?
Dalawa, di ba? Ito, tatlo. Dalawa ito.
Dalawang Coke.
Oh, tapos isa dalawang halo-halo.
Tatlong.
Tatlong halo-halo.
Hindi. Ano to? White. Oh, dalawang halo-halo lang.
White at saka cola. Ayun. Malinaw, malinaw ah.
Kasi mas mabili yung white Coke. O, diba? Ang dami nating order ngayon. <laughs> Anong itsura mo, madam? Kumakain ako, nagkakape ako. Tapos dumating din yung daily order ko. Pero ang totoo, hindi pa ako nakapaglista. Kaya, tro.
Ay, yun.
Saan ba? Gunting. Tsaka isang kombi. Ano pa? 12 plus 8, 20. Ano pa?
Wala na po.
20 lang, be. Okay na. Sakto 20. Tapos, yun nga. Saka kumuha ako ng isang tira-tira, mga ka-viewer, tsaka isang sampalok. Kasi, hindi naman masyado mabili sa akin yan. So, ang mabili talaga sa akin ngayon ito. Tapos, sa mga gamis naman, yun nga, hindi nga ako kumuha. Tapos, ito, 15. Halos nakuha ko pala yung isang box. Isang box lang daw yung dala niya. Tapos, kanina, may bumili daw sa kanya ng isa. Kaya, 15 halos talaga itong napunta sa akin. Kasi, nitong huli na nagdala siya, medyo masarap nga siya mga ka-viewers. So, may bumibili sa akin is isang buo talaga. 49 ang kuha ko. 49 ang kuha ko nito mga ka-viewers. Ang benta ko naman ay 60 ang isang buo. Yon. Kaya may tubo pa din naman tayo. Ganon din naman ito, 49 din. Tapos, 60 din ang kalalabasan sa isa-isa. Ayan. Hanggang dito na nga lang tong aking vlog at ako'y marami pa talagang gagawin. So, pakatapos nito, siguro hindi muna ako magbablog maghapon. Bukas na lang ulit. At ang dami kong hugasin. <laughs> Gusto ko ipakita sa inyo yung hugasin ko eh. Kaso nakakahiya naman eh. Hindi ba nakakahiya mga ka-viewers? Sige, magkwento na lang ako ng konti kung bakit ko siya naparami ito. Kasi nakakahiya naman kasi napakarami talaga.
Ano ba yan mga ka-viewers? Sumusuko na talaga yung storage ko. <laughs> Napunuan na naman ako. Nagbawas na nga ako ng konti. Ayun. Tingnan nyo na mga ka-viewers yung hugasin ko. Ayan. Itong hugasin na to, <laughs> kahapon pa to. Hindi lang ako nakahugas kagabi. Oo mga ka-viewers, talagang tiniis ko na hindi ako nakahugas kagabi. Hindi ko alam kung bakit, para talaga akong pata ba. Kasi nga, di ba nga, nagpila ako sa barangay para ipa-inject si Mia dahil nga nakalmot ng pusa. Tapos siyempre pagdating nagbukas pa ako. Tapos pagdating, nagluto pa kami ng kunting pansit. Kasi nga mga ka-viewers, anniversary namin kahapon ni Mr. January 18. Ayan, kung anong araw ko man ito mai-upload. January 18. Anniversary namin ni Mr. So, January 18 din ako nagpa-inject ng kay Mia sa anti-tetano, anti-rabies kasi nga nakalmot siya ng pusa. So, kaya, yung anniversary namin ni Mr., <laughs> hindi ako masyado nakapagluto-luto. So, hapon na ako dumating, galing nga sa pila. Yun, sabi ko kahit man lang makapagpansit talaga kasi mulat sapul, mula nang kinasal kami, every anniversary, every wedding anniversary namin, hindi talaga, nagpapansit talaga ako para mahaba baga. <laughs> Mahaba ang pagsasama, o diba? Pamayin lang naman yun. So, dahil nga sa hapon na ako dumating, siguro nakarating ako dito is 4:30 na. So, yun nga, parang pinaluto ko pa din. Nagpaluto pa rin ako ng pansit, so nagluto pa rin kami. So, siyempre, naghapunan, nagkarain-kain. Pagdating talaga ng hapon, mga siguro mga 8 pa lang talaga, hindi na talaga maganda yung pakiramdam ko. <laughs> Para talaga akong napagod, ayan. Tapos, ayun, kaya nag-decide ako na bukas na lang. <laughs> Bukas na lang ako maghugas. Uy, masakit na talaga yung binti ko. Tapos iniwan ko si Mr. 9 o'clock pa lang. Imbis na 10 pa yung bukas ko, 9 o'clock pa lang. Sabi ko, magsara na talaga ako. Dahil si Mr. nanonood pa ng TV sa tindahan. Sabi ko, Mr., isara mo na lang yan ha. Naglinis na ako. Tapos nahiga na talaga ako mga ka-viewers. Uy, di na talaga ako naghugas ng plato. Kaya ayan, pagpasensyahin niyo na. <laughs> Ang daming hugasin. Kaya, yan. Ngayon pala ako mag-uumpisa. Maghuhugas na ako. <laughs> Ayan nga. Bahala na. Tapos yun nga, dumating nga kasi si Gamis.
Kaya, ayan nga mga ka-viewers. Babalitaan ko kayo mamaya kung nakapanghugas na ako. Ayan na nga, bye-bye. Happy lang ang life. Ayan nga mga ka-viewers. Pahiga-higa muna ang person. <laughs> Mangat-kat ako ng bubble gum. Kasi tapos ko lang kumain ng pananghalian. Sabi ko, higa-higa muna ako kasi maliligo ako. Kailangan ko mapahinga muna yung binti ko. Kaya, parang gusto magpakita ng bata. Eh. Pakita ka ba? Pakita ka ba? Ayan. Pares kami ni Mia, hindi pa naliligo. Kasi naka-online siya ngayon. Pag online, di na siya naliligo. Kasi hindi naman siya maaamoy.
Kasi wala si Mama Pe.
Kaya ngayon, sabay kaming maliligo.
Nawala.
Maliligo muna kami. Pahinga muna ng konti. Kapoy, uy.
Di pwede.
Dami ginagawa. Sige na nga. Bye-bye na mga ka-viewer. Happy lang ang life. Napanghugas na rin naman ako.